Ayan po, oh, may dalawang kuting. <laughs> Ang cute to. Oh. Mampon po next. <laughs> Yung kuting, oh. Pag may nakikita akong pusa, si Mampon Phonics talaga yung naaalala ko eh. Ah, di ba? Ah, ang cute. Nasa taas sila ng puno. <laughs> Ay, Mingming! Oy, kuting, kuting! Ah, ang cute. <laughs> Ala, sige, oh. Nandito na naman po kami sa may ano, sa jogging road. Ayan, nakakita naman ako ng <laughs> diba po? Nakakatuwa lang sila. Dalawa lang. Ah, ang gagaling nilang umakyat, no? Kahit maliliit pa. Oh, ang cute to. Ay, ang cute nito. Hi, Mingming. Oy, kuting. Oh, ang cute po ng mukha, ano? <laughs> Hi. Oh, hala, sige, oh. Ay, Ming. Oh, ang cute, oh. Sige po, thank you. Bye-bye na muna. <laughs>